Ang talino nga ng ginawang pag-breakdown ni LeBron James sa Raptors defense para sila'y talunin sa laban. Well, I think coming into the game ay alam ni LeBron James na onti lang ang big men ngayon netong Raptors. Kaya naman ang kanyang matalinong pag-iisip, mindset coming into the game ay to attack the rim. At makita nga natin, mga idol, sa kanyang shot chart ay halos lahat ng kanyang made shots ay in the paint. Na dahil before the game ay na-recognize neto ni L B J na wala ang mga malalaking player ng Raptors and it's gonna be easy for him to attack in the paint. At malayong malayo nga ang kanyang paglalaro noon sa nakaraang game nila laban sa Brooklyn Nets kung saan nagpaulan itong si L B J ng three-pointers. Ang kanyang matalinong adjustment ngayon is to attack the rim dahil alam niyang may advantage nga siya dahil maliliit lang ang player ngayon ng Raptors. At pati na nga rin sa playmaking department ay talaga namang binreakdown niya lang ang depensa ng Raptors. At umpisa na natin, mga idol, dito nga sa unang play kung saan hindi nga nagsettle itong si L B J ng three-pointer kahit wide open na yan. He recognizes na talagang kayang-kaya niyang atakin itong depensa ng Raptors in the paint, kaya't ayun ang ginawa niya, easy layup ang kanyang nakuha. Pagdating naman dito ay tinurn down ni L B J ang wide open three-pointer for a better look kay Rui Hachimura. Nagresulta yan ng assist para nga sa kanya. At sa next play naman natin ay nagpakita lang si L B J ng patience sa opensa. Hinintay niya nga na makaroll itong si Anthony Davis at hinintay niya rin itong si Immanuel Quickley na umalis sa paint. At makikita niyo ang mata ni LeBron James, mga idol, na nag-i-scan nga sa depensa ng Raptors. At nung makita niya nga na nag-breakdown na nga ang depensa netong Toronto, umalis na si Immanuel Quickley in the paint at si Anthony Davis padive na in the paint, ay nilapas niya lang ito, nagresulta nga ng easy dunk para sa kanyang teammate. At dito naman ay maganda nga ang help ng Toronto Raptors player na si pero hindi nga na-face, hindi natakot itong si L B J dito nga sa help defense ng Raptors nang dahil alam niya, mga idol, na kayang-kaya niya na lamunin nga ito at yun mismo ang kanyang ginawa. Pati ang sentro nila si Kelly Olynyk nilay-upan lang reverse lay. At another na patunay kung saan itong si LeBron James alam niya na hindi nga siya kayang bantayan itong mga Raptors player. Kahit dalawa pa nga ang sumabay sa kanya, nakascore pa yan. And one play pa yan, mga idol. Ah, sa dribble handoff nga nilang dalawa ni Anthony Davis ay actually nagkamali dito si LeBron James, napatalo ng maaga. Pero nag-adjust nga siya mid-air, double clutch, mga idol. At nung makita niya na si A D na rolling na, diving na, ay binato niya na lang ito at hinayaan na sumalo si A D layup para nga sa kanya. And then sa play nga ito, mga idol, it is designed para nga bigyan ng lob pass itong si Anthony Davis. Pero great help ni Garrett Temple kay A D. Kaya nga nawala ang option na yan. Pero LeBron once again nag-adjust mid-play. Kaya naman kay Rui Hachimura ang second option at nagresulta yan ng dunk pa rin naman. Assist for him. And then another LeBron at Rui connection at magandang ginawa dito ni LeBron James. Kunwari nga ay da-drive talaga siya at nilayapan si Olynyk. Pero ang ginawa niya lang dito ay binait niya itong sentro ng Raptors para nga siya ay mag-fully commit. At nung nag-fully commit na itong si Olynyk, abay drop off pass na lang ang ginawa ni LeBron James. Easy lang para nga kay Rui.
At yan nga ang matalinong ginawang pag-breakdown ni LeBron James sa Raptors defense na nagresulta nga ng grabe, almost perfect game niya, panalo din ang kanyang team.